Раздеться. Так, машину не угонят, она включена. Надеюсь. А, и правда голубая. Немного.
So beautiful. So blue, right?
Когда будет солнце, она будет еще голубее. Сейчас просто тучки.
Especially when it's sunny.
Прикольно.
Sobrang napaka-blue ng water dito, lalo na pag sunny day ngayon. Medyo makulimlim nga lang ngayon, pero blue pa rin siya. Itong ilog na to, malapit lang sa amin, mga around 5 minutes, yeah? Oh, around 5 minutes. Ano to? Connected to sa yung sulfur, yung hot spring na pinaliguan namin sa last video, connected to siya na river. So, tingnan nyo, blue.
Пап. Сейчас попробую.
So, hi guys! Nandito na kami ngayon sa bukid.
Хочешь гулять? Там.
Bibisitahin namin ang bahay.
No?
Nagdala din kami ng mga snacks para sa workers. Tinapay.
No? Нет?
Ayan na! Ayan na aming bahay guys, oh. Sobrang ganda na. Nalagyan na nila ng, natawag dyan, amakan, yung ibang part ng bahay. Sabi nga ni Yurchik, White House, Brown House daw. Ang tawag niya sa bahay namin, White House, Brown House. <laughs> Tingnan nyo guys, na-install na nila ang amakan. Dito sa labas ng bahay. Sa labas lang ang amakan. For like design lang siya. Hindi yan ang main wall kasi sa loob niya ang amakan na yan is yun ngang Hardiflex. Tapos itong amakan ay for design lang siya. For aesthetic <laughs> purpose, ika nga. At saka pipinturahan pa yan, iti-treatment pa yan para hindi kainin ng termites. Dito din sa kabilang banda.
At dito pa sa may kwarto namin. Ayan. Ito yung kwarto namin. Dito lang ang amakan. At I think dito rin lalagyan to ng amakan. Pero itong banda, dito banda. This part right here, they will not put amakan here. They will just paint it. Paint with putty. First, they will paint that lines there. They were gonna coat it with putty and then they will add 2 layers of paint after. We're gonna color that gray because we like gray. Oh, they have installed also the lights for our porch. Careful, you're gonna fall down.
More item. More stuff.
More stocks? We're gonna put our TV right there, our television on the wall. Oh, and by the way, we already have lights here inside. <laughs> They have finished installing some lights here in the living room, and our bedroom is already painted. First layer of paint. They're gonna add another layer. It should be 2 layers. Whoa, it looks so white. Everything is white. So beautiful.
At ayan guys, nakapag-decide din pala kami na magpapagawa kami ng kusina. We're gonna build also kitchen, beautiful kitchen. Our permanent kitchen already. Kasi itong bahay na to sana ay walang kusina. Hindi kasali yung kusina sa budget namin na 1.3 million. Kasi iba nga ang bayad sa kusina pag magpapagawa ka talaga ng magandang kusina, yung may mga cupboards, mga ano tawag doon, yung may magandang design na na kusina, yung may mga drawers, at saka shelves, mga shelves, palagyan mo. So, hindi kasali yun sa 1.3 million na budget namin para dito sa bahay itong kusina namin. So, ilalagay sana nila dyan is yung ano lang, yung ano tawag dun, yung kusina lang na hindi siya maganda na kusina. Gagawan lang nila ng countertop na marine plywood at saka ano pa, lalagyan ng sink. Pero nakapag-decide kami ni Dmitrii na magpapagawa na lang kami ng magandang kusina talaga. So nagkapag-design na kami. May na-design na sila kahapon. Wait. So ito ang na-design nila na kusina namin guys. Kaming Dmitrii ang nag-isip ng design na palagyan namin dito ng shelves. Kasi yung unang design nila, nilagyan nila dito ng parang mga cabinets na close. Kaso ayaw namin ng maraming close na cabinets dyan. At saka, so ayan, inulit nila ang design. Nilagyan ng shelves na ganito. Kami ni Dmitrii ang nag-isip na ganyan. Lagyan ng shelves dyan sa corner. Parang L. Yung kitchen namin parang L. So dito ang ref. Tapos may another shelves. Then ito, mga cabinets. Then ito is yung para sa microwave namin. Then dito na ang lutuan. Tapos yan. So ang budget sa kusina na yan is 100, how much is it?
180.
180,000. Itong ganitong klase ng kusina guys. Ang gamit na mga materialis nito ay melamine board. Itong mga cabinets at shelves, melamine board yan. At ang countertop namin is granite, yeah. Yun, dyan kami sa granite na mahalan, 40,000 lahat sa granite ang mababayaran namin, budget sa granite.
Tas, ayan, melamine boards at saka granite. Yan ang kusina namin. Maganda naman siya. Maliit lang siya kasi maliit lang yung space namin, pero kahit maliit siya ay napakagastos pala. <gasps> Mga 180,000 din ang ganitong klase ng kusina. Mas okay na yun kaysa maggagastos kami sa yung temporary kitchen. Tapos tatanggalin na naman ulit later. So ayan, diretso na. Gawa na kami ng magandang kusina para mas komportable din tumira dito. And we don't have money anymore. <laughs>
Just ruble become so cheap now.
Yeah, Russian rubles now become very cheap. Dmitrii has Russian rubles.
It's become expensive in for
His half, almost half of your income is in rubles, right? Right? Or more than half of Dmitri's income is in rubles.
more than half, almost
So, as you all know, naggigera pa, may gera pa sa Russia at sa Ukraine. So, may sanctions sila. Ano, bumaba yung palitan ng rubles. Very cheap. The rubles right now is very cheap. I think one ruble is, how much is it in peso? 50 cents or less than
50 cents. It's half of dollar or cents.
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 Yeah.
It's Filipino also cents.
Yeah.
Centauros.
Centavo.
Centaur.
Yeah, one ruble is around 50 cents.
That's all. It's like $1 is 55 peso, but now $1 is 97 rubles at the moment.
Or what?
Last year it was same like peso.
Yeah, sobrang sobrang ano na, sobrang cheap ng rubles ngayon dahil nga sa gera, sa mga sanctions nila sa Russia. Ayan, wala na kaming <laughs> savings. Pero at least may bahay na kami. <laughs>
It's like you have money, but it's become smaller twice.
We don't have money now, but at least we have a house. <laughs>
At least we bought part of lot and pay for house with normal price, with normal ruble price.
We bought, yeah, we have a lot, we have house. Yeah, still very, we are thankful for this. Mahahanap din namin yung pera. We gonna find another money. <laughs> But now, we are happy because we have house. It's gonna be completed soon. We're gonna move. Actually, yung ano namin, yung contractor, sabi nila, eh, Susubukan nilang matapos ngayong August tong ano namin bahay. And I think matatapos na nila to ngayong August kasi sobrang dami na talaga na nagawa nila dito sa bahay. Tingin ko nga parang pwede na kaming tumira dito, lumipat dito kasi may ilaw na sa loob, nakapag-install na sila ng mga ilaw, tsaka toilet, nalagyan na rin ng mga tiles, at tsaka may ang tubig, i-install na din yung tubig namin. Baka bukas. Kasi kanina lang namin na kumpletong bilhin yung mga materyales para sa tubig kasi last time sabi nung plumber ay may mga materyales na hindi nabili, yung iba namang materyales ay hindi sakto, so bumili kami ulit. Pero hopefully this week ma-install na siya. Hopefully tomorrow ma-install na. Ready, 1, 2, 3. We're broke but we're happy. We're broke but we have a house. <laughs>
Look where the water jet.
We're broke. Rain from rain. Ito yung tinatawag na putty, guys, oh. Para siyang coating. Nilagay nila dyan sa mga may butas-butas. Guys, nilagay nila dyan sa may mga butas. Tapos, pagkatapos nito, pipinturahan ng dalawang beses. 2 coats, 2 layers of paint yung ilalagay. Oh, may ano na kami. May ilaw na dyan.
У нас пришли окна замерять. Поставщик окон и дверей.
Bye-bye, White House. Bye-bye. Your chick say bye-bye, house. Punta kami ng Baslay Highland Coffee Shop. Inom kami ng kape at saka juice <laughs> bago umuwi ng bahay. This is our spot here.
Nandito na kami sa coffee shop. So itong coffee shop na to guys, mas malamig dito kay kumpara dun sa ano namin, sa lupa namin. Mas ano to, mas elevated, mas mataas to dito. How many meters here above sea level?
Here?
Yeah.
To here? I don't know.
600 something.
Above the sea? Here? 800.
800 above sea level.
Yeah.
800 what?
Meters.
Meters? Yeah, mga 800 meters above sea level to. Yung lupa namin, 500 meters above sea level lang. Pero magkalapit lang to, mga 5 minutes lang to. Galing sa lupa namin papunta dito, mga 5 minutes lang.
And peak of the mountain, it's 1,500.
Yeah.
Or 6.
1,500
It's like Baguio. There.
meters above sea level sa, what's this? Mount Talinis.
Yeah.
<laughs> Puto, putol. Here's your puto.
More.
This one for Mama. Puto. Let's eat puto.
Здесь чистят травку. Я вижу.
<gasps> The temperature here is so nice that I fell asleep. <laughs> It's cool. The breeze is so cool. So now we're going to the supermarket. We're going to buy some groceries and some chicken for our dog, for Baka.
Я потише вроде бы. Потише. Like this big.
We'll buy this for Baka. This, oh, it's so big. How much is it? This one is Pedigree.
It's not nice. This one.
Which one is nice?
This is the best.
This one?
Royal Canin is the best food for bug.
Royal Canin.
It's premium food.
It's the best because it's almost 2,000.
<laughs> Yeah.
So expensive. Okay, just give Baka chicken.
Hmm?
Just chicken.
<laughs> It's more expensive than chicken.
<laughs> It looks like Baka. Same color. Okay, let's buy this for Baka.
Even my dog didn't eat this.
That's so expensive.
In Asia.
Like having a dog is like having another kid, another baby.
Basket lane so empty. They even don't have work.
Baka, you like it?
Так, Бака распробовала Роял Канин свой.
He likes expensive food.
На.
<laughs> She likes expensive food.
Вроде нравится. Можно с этим, с бульончиком, с курицей смешивать.
So don't disturb Baka. She will eat now.
Там просто вроде, ну, в таком премиум корме есть нутриенты.
Your chick, don't stop spraying, Baka, please.
Малыш, не надо, не мешай Баке.
Hi everyone! So, nandito kami ngayon sa city.
Heavy yellow, heavy.
Don't open it. You color your car here. You color. So guys, nandito kami ngayon sa City Hardware ng Sibulan, Negros Oriental. Dahil imi-meet up namin yung ano namin, architect namin kasi pipili kami ngayon ng mga toilet bowl at saka sink para sa aming CR doon sa pinapatayo naming bahay sa bukid. Gusto namin ni Dmitrii na kami talaga ang pumili sa sink at saka sa toilet bowl para masigurado namin ang quality at para masigurado namin na magugustuhan talaga namin.
Mama, heavy yellow, heavy yellow.
Kasi this week, i-install na nila yung toilet bowl at saka yung sink namin para sa aming CR.
Heavy yellow, heavy yellow.
You color here. So, tara, punta tayo sa loob.
Is there in another hardware smaller than this one?
Gamay man. Ang gamay ra may maigo dito kani dako naman ni siya.
One on the bed, one on the bed.
Cannot fit in there, this one.
Alright, so I got there in another hardware.
Oh, this. I don't know.
Also big.
This one is nice. Really nice.
Yes.
Dako, gani.
Pero pwede po mo you can choose kanang
It's too big. <laughs> With color. I like this one more. I like this one. Countertops.
Okay.
Lavatory. 2,500.
Yeah, this.
this is package A.
What about shower? Should we choose shower?
Yeah.
No budget for that anymore. We still have to pay for kitchen. Na, good luck na to, ani. Basig pagbalik. Ayan guys, tapos na kaming pumili ng ano, ng toilet bowl, sink, mga doorknobs. Pumili din kami ng mga doorknobs para sa aming pintuan. At saka ano pa pinili namin? Faucet, bidet, at saka yung yeah, sink nga, at saka toilet bowl. So, uuwi na kami. Ang architect na ang bahala doon na magbayad kasi nasa kanila naman na ang pera. What? So, punta kami ng ano pa, Dumaguete City kasi magpapadala ako para sa aking ano, parents doon sa Bohol. Papadala ako ng pera, kaunting pera. Pang tulong, pangbayad nila sa bahay na inuupahan nila doon. So, ayan si Yuri, busy kakapanood ng kanyang favorite na YouTube show. Sobrang init ng panahon. Init dito ngayon sa Sibulan. So, ayan guys, nakauwi na kami ng bahay at umulan, biglang umulan. You want this? This is for Mama. And bumili ako ng vitamin C, pero itong nabili ko, may collagen. Ayoko ng collagen, baka puputi ako. Ayokong pumuti. Gusto ko ang kulay ko. <laughs> Char. Pero vitamin C siya, putin C. Tas ano pa, itong binili ko para sa utak na vitamins kasi napaka, ano ko, napaka makalimutin ko na ngayong after kong mga nakayuri.
Chocolate? Хочешь chocolate?
This one? Okay. That's nothing inside. It's empty. Umulan na naman guys. Nakapagpadala ni rin ako para sa parents ko sa Bohol. Lagi kami nagpapadala actually every month pangtulong sa kanila para sa pambayad ng lupa, <laughs> para sa pambayad ng bahay na nirerentahan nila doon. Kasi nagrerenta sila ng bahay sa isang lungsod kung saan nag-aaral yung mga kapatid ko. Ang bahay namin, may bahay kami sa Talibon, guys. Talibon, Bohol. Pero hindi na sila nakatira doon kasi doon sila nakatira sa Tubigon, kung saan nag-aaral yung dalawa kong kapatid. So, bilang tulong na rin sa kanila ni Papa, ay nagpapadala kami ng pera every month. Kasi, ano din, dalawa pa ang estudyante nila doon, yung dalawang kapatid ko nag-aaral pa. So, lagi talaga namin silang pinapadalhan every month. Even nung di ko pa nakilala si Dmitrii, lagi ako nagpapadala sa sweldo ko every month. So, para tulong sa kanila mama, papa. Maliit lang naman yung pinapadala ko sa kanila kasi may ano naman din sila, may income naman din sila sa paninda nila ng mga gulay at saka mga prutas. What are you cooking? <laughs> Chicken curry again?
Yeah. You don't have coconut here.
Just chicken adobo. Nagluluto si Dmitrii ng ulam namin for dinner. Lalagyan niya ng carrots at saka nitong mga cauliflower. Ewan ko anong gagawin niya dyan. Ayan, tapos nang magluto si Dmitrii. Yan ang niluto niya. <laughs> Alright, it's time to eat. Masarap talaga siya. Masarap pala lagyan ng ano ang manok. Ng luya. Kasi nawawala yung lansa ng manok. Sarap. Approve! Mas magaling na siyang magluto kaysa sa akin. <laughs> You judge your <laughs> recipe. Yummy.
Yeah.
Yeah, it's really yummy. You're a better cook than me now. <laughs> You cook better. Yuri, it's time to sleep.
No.
We are going to watch Friends.
No.